Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa pagtatapos ng 2023. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 1.6 million na mga Pilipinong walang trabaho noong Disyembre, nakatumbas ng 3.1% na unemployment rate. Mas mababa ang datos na ito kumpara sa 1.83 million na walang trabaho noong Nobyembre, nakatumbas ng 3.6% na datos. Dahil dito, ang 3.1% na unemployment rate noong Disyembre ang pinakamababa simula noong 2005. Kung bumaba ang bilang ng mga walang trabaho, dumami naman ang bilang ng mga nagkaroon ng trabaho. Ayon sa PSA, tumaas ng higit 50 milyon ang bilang ng mga Pilipinong may trabaho mula sa higit 49 na milyon noong Nobyembre. Katumbas na ito ng 96.9% na employment rate kumpara sa 96.4% na datos noong Nobyembre. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.